Magandang umaga, mga kasimbayanan ni Maria. Eto po ako, ako po si Merlita Plan, for short, Merly. Member po ako sa Simbayanan, nag-start po ako sa Simbayanan January 9, 2003. At yun po, kung kukumpyutin po, ilang taon na po ako sa Simbayanan, Simbayanan ni Maria. Nag-start po ako ng January 2003. Ilang taon na po ako? Ngayon, 2025. Sa compute ko po is 22 years na po ako. Nung nag-start po ako, kung bakit ako nag-start po sa Simbayanan, dahil po sa mahilig po kasi ako magsimba doon po sa church po doon sa kanto. <laughs> Ngayon po, tuwing Linggo, si Father Anton ang nagmimisa. Ngayon, isang beses po nabanggit niya na gusto niyo bang magpatayo tayo ng kooperatiba? Kooperatiba. Ngayon, ipinaliwanag niya kung ano nga yon. Ngayon, hindi po ako nagdalawang isip po na nagpa-member. Alam niyo po, yung doon sa taon na yon, year 2003, 750 pa lang po ang membership ko. At hanggang ngayon po, siguro hindi po ako nagkakamali sa ngayon is 2,000 mahigit na po ang membership fee. Kaya kung may nag-aalok po sa inyo, ito po ang maipapayo ko po sa inyo. Kung ang may mag-aalok po sa inyo ng halimbawa, maganda sa paningin ninyo, huwag ho kayong mag-atubiling magdesisyon. Kailangan po mag-decide kayo hanggang maaga kasi walang unang pagsisisi, nasa huli po lahat. Ngayon po, ikukwento ko po kung ano po yung experience ko sa tagal ng panahon ko dito sa Simbayanan ni Maria na naging member po. Nag-start po ako ng sari-sari store. Ngayon, nandun po ako, siyempre yung retail-retail, ganyan. Eh, nung lumakas na po, lumakas na yung aking tindahan na sari-sari store, may mga kailangan na ako. Lumapit ako ngayon sa Simbayanan ni Maria dahil member ako eh.
Nag-start po ako ng, noon kasi 5,000. Start ko po 5,000. Siyempre, tinitignan, wala pa akong collateral noon. Wala po akong title pa nung ako'y nag-start. Ngayon po, ang ginawa ngayon to Simbayanan, siyempre pinautangan po ako yung karakter ba na sinasabi nila for, tinitingnan nila kung anong ugali meron ka. Kaya nag-start po ako ng 5,000. Nung year 2003 kasi niyan, malaki na po pakabilhan ng 5,000. Kaya eto, natuwa po ako. Natuwa po ako sa kalo-loan, loan, loan. Ngayon, siyempre, pag ikaw lagi pong naglo-loan, nag-start ng 5,000, yung ibang dividendo napapunta po doon sa membership ko na 750 pesos. 750 pesos. Pag tinitignan ko po ito, 750, nandun po yung ibang interest. Yung interest po hanggang nadadagdagan po yung 750. 750, tumaas ng tumaas. Ngayon po natuwa ako dahil po nakakatulong yung 5,000 hanggang lumaki ng lumaki ng lumaki na po yung naging loan ko. Eh lumaki ng lumaki na rin po yung member na share member capital ko po. Ngayon, ito po, di sa katuwaan ko, wala akong tigil sa kalolon, sa kalolon, sa kalolon. Hanggang 2025 na po ito, nandito pa rin ako. Nandito pa rin ako sa Simbayanan. Ngayon, siyempre, lumaki sa kauutang, sa kauutang. Minsan, pag nakakaluwag naman po ako, dinadagdagan ko din po yung share capital ko. Para sa ganon, pagdating po ng isang taon, malaki po yung dividendo na ibibigay po sa atin ng Simbayanan. Totoo po yun. Nangyayari. Nangyayari po dahil nasubukan ko na. Hanggang itong year 2025 po, naging yung step by step po. Di siyempre po, dun sa sari-sari store, eto ngayon, yung president dati, yung katapat ng bahay ko, isinanla ng may-ari dito sa Simbayanan. Noon, uso pa ang tax declaration dati. Pero sa ngayon, hindi na pwede ang tax declaration. Talagang title na. Dahil alam nyo naman na ang Simbayanan, ang target, ang kwan na, balita nyo siguro, mga kabayan, mga kamember, bilyon na ang Simbayanan.
Siguro, alam niyo yan. Ngayon, eto, kwento ko mula nang naging sari-sari store ako. Ngayon siguro mga member, ka-member, kamay-ari, ang ganda, ang ganda ng nangyari sa buhay ko. Hanggang ngayon, hindi po ako nagsisisi na naging membro po ako ng Simbayanan. Dahil po, habang tumatagal po ako, lumalaki po yung share ko. Lalo, pasensya na po, mga kamay-ari. Ngayon, alam nyo ba, ang share capital ko na po doon sa kalolon-lolong, konti na lang kulang po para maging half million. Sa kasi share ko, nag-umpisa po ako ng share na 750 year 2003. Ngayon po, nung nag-update po ako first week of February, konti na lang po ang kulang para half million yung aking share dahil nga po sa kauutang ko. Pero ito po isipin natin, ang importante po kasi doon, wag natin ang simbayanan is maluwag na magpautang dahil ang gusto ng simbayanan is tumulong para sa mga nangangailangan. Pero ito kasi ang pangalagahan po natin is yung ating karakter. Yun yung malimit kong naririnig. Kasi kailangan pag ikaw nangutang, isipin mo muna, kailangan ibabalik mo rin. Kasi hindi tayo aasenso pare-parehas kung tayo ay hindi magandang magbayad. Eto ngayon. Ngayon, sa awa ng Diyos, sa tulong ng simbayanan, grocery, meron na akong grocery. At yun ay minsan nabibilhan din ninyo. Salamat sa simbayanan, sa tulong nila, nakapag-invest ako ng iba't iba. Katulad nito, meron akong isang na-invest na siguro hindi lingid sa inyong kaalaman, mga kamay-ari, hindi lingid sa inyong kaalaman dahil in 30 years na ang aking business is kilalang kilala nyo na si Merlita Plan. Kaya ito yung kalapit ng simbayanan, ibinalik ko lang po sa simbayanan. Dahil nung itinayo, natapos ko pong naipagawa po yung building na yon, yung 4PLAN Corporation, na 5 taon po nag-operate sa kalapit ng simbayanan ni Maria.
Dahil siguro pinagkaloob po ni Lord na ibabalik ko rin sa kanila. Dahil alam ko na yung building na yon is siguro makakatulong para sa ating lahat. Kaya ibinabalik ko sa Simbayanan ang 4PLAN Corporation na building at yun ay 5 taon na nag-operate. At siguro nagtataka kayo kung bakit sarado na ang 4PLAN Corporation. Ibinabalik ko na po sa Simbayanan ni Maria. At yung tulong po nila na napakatagal ng panahon mula nung 2003 na member ako hanggang ngayon, year 2025 po, ay nakatulong po sila ng maraming marami. Kaya yun po, binabalik ko po yung building ko na 4PLAN Corporation. Kaya sana po, wag natin pababayaan na tangkilikin ang ating Simbayanan ni Maria. At alam ko po na pagdating ng panahon ay magiging katulad nyo din po ako. Dahil ngayon po, 65 years old na po ako. At ang sabi ko kay God, God, ang anak ko nag-iisa, hindi po niya kayang i-handle. Turuan niyo po, ituro niyo po yung tama, kung ano po desisyon, yun po ang susundin ko. Kaya eto na po, ibinabalik ko sa Simbayanan ni Maria ang 4PLAN Corporation. Pero ang 4PLAN Corporation po ay nasa tabi lang po ng 3M Grocery at mag-o-operate starting po ng July 1, 2025. Ang oras po 1:00 ng hapon hanggang alas 9 po ng gabi. Maraming maraming salamat po. Sana po magpa-member din po kayo sa Simbayanan para po malaman ninyo po kung ano po dapat ang dapat po. Mas maganda kasi kayo po. Pero ito po ang sinasabi ko na subok ko po in 22 years na hanggang ngayon nasa Simbayanan po ako. At napakarami pong inaalok po pati ng mga benefits, yung mga katulad po ng accident, yun, nandiyan po yung mga insurance. Kaya minsan po, dalawin nyo po dito kung hindi po kayo pang member. Maraming maraming pong salamat sa inyong pakikinig po sa akin. Bye-bye!